Oh, ito yung problema ng ating So, ito yung ating problema sa <clears throat> starter motor ng ating Euro Marvel 125. So, yan. Sunog. <clears throat> So, napasok ito ng tubig yung ating starter motor. Ilang buwan ito, sir? Isang buwan pa lang, ano? So, going to 2 months. Ilan ang natakbo? So, ang natakbo niya ay 480. So, subukan nating repair nitong ating starter motor, ano? So, dapat ito maangat siya. So, ginawan lang natin ng paraan itong starter. Ngayon, itetesting natin siya. Hawakan nyo lang yan. Dapat iikot siya, mga sir. Yun. So, ito na yung resulta ng ating repair ang kanyang starter. O, testing natin. Yun. So, ang nagka-problema ay starter motor. Nasunog ang kanyang carbon brush. Yun. So, ito na yung ating result ng pag-repair ng kanyang starter motor. So, ito yung ating repair starter motor mismo. Kasi hindi na siya gumagana. Yun, ano, naka-start na.
Sayang yung binili ng customer na starter motor. Yan. Nagpapalit sana ng starter motor kaso hindi naman siyang problema. Ang problema ay yung kanyang starter motor. Yun.